Hello mga boss Pyro, unbox pala natin tong mga napanalunan ko sa raffle mga boss. Ito pala yung napanalunan ko sa raffle ng Asta mga boss. So ano natin to, eh, unbox natin to mga boss. So dalawang raffle yung sinalihan ko mga boss. Yung unang raffle eh mag-comment ka lang sa mga post ni Boss Asta o ni Boss Red Roses sa kanyang mga binta na paputok. Pag nakapag-comment ka doon na legit, talagang legit talaga siya mga boss, at 100% talaga siyang legit mga boss. So kapag nakapag-comment kayo sa mga post niya, isasali niya kayo sa raffle. Siguro yung mga solid customers niya lang yung siguro nakasali o may mga bago siyang mga customer na nakasali. So sa ano kami mga boss, 40 plus kami na naka-comment. So pinalad tayo na ako yung nakakuha mga boss. So unbox natin mga boss. Big shout out nga pala kay Boss Asta mga boss. Tsaka kay Boss Red Roses. Parang baliktad ata to ah. Ano kaya ito buksan? Naku, parang baliktad talaga to. Parang baliktad ba? Baliktad kaya to? Ano kaya to? Parang baliktad ah. Yan to. So, talagang napakasolid yung mga item ni Boss Asta mga boss. At saka murang-mura lang yung mga bundle niya ngayon. So, kung may mga balak kayong makakuha ng ganito o palarin kayo sa raffle niya, so comment na lang kayo mga boss kay Red Roses at saka bumili na rin kayo ng mga bago niyang mga bundle ngayon. So sobrang mura lang yung mga bundle niya ngayon mga boss. At napakasulit na rin yung mga paputok niya ngayon. Talagang hindi kayo magsisisi mga boss. So shout out nga pala sa iyo, Boss Asta o Boss Red Roses. Ito na po boss, unbox ko na po.
So bali ito yung sawa na napanalunan ko mga boss, yung sa yan na ano mga boss, yan na raffle, yung 41 kaming sumali sa sinali niya sa raffle, tapos ako yung nanalo. Solo winner po ako niyan mga boss. So, ito po yung price niya. Isang ano mga boss, isang 1K rounds na sawa. Ayan siya mga boss. Napakasulit talaga ni Asta. So, ayan siya. Solid na solid talaga. Thank you, Boss Asta. Salamat sa price na binigay mo sa akin. Ito din mga boss. Tabi natin to. Dalawa ito. Siguro unahin natin to mga boss. Tingnan natin kung saan yung price na napanalunan ko. Ah, ito yun. Ito yung price. So, sa pangalawang price pala mga boss, ito yung napanalunan ko mga boss. Dalawang cube ng kabasi ata to, rig, kabasi rig. So, yan mga boss, nilagay ko na sa ano natin. Yan po yung napanalunan ko, yung number 11 at saka 13. So yung 13 mga boss, ito yung sawa. Yun. Yung sawa na, ay, hindi pala. Yung 100 pieces na kwitis regular. So ito siya mga boss. Ito yung 100 pieces na kwitis regular. Ito yung napanalunan ko sa kanya mga boss. So, talagang solid na solid. Yan yung napanalunan ko sa pangalawang raffle na kanyan mga boss. Kwitis saka yung 100 pieces kwitis regular with silver tail at saka yung dalawang cube na kabasi rig. Tsaka nag-order na rin ako ng ano niya, ng 300 pieces na whistle bomb mga boss. Ito siya mga boss, 300 pieces whistle bomb regular. So pwedeng pwede pang binta ito sa atin mga boss. So testing na lang natin to mga boss. Abangan nyo, testing natin to.
So, napaka-solid talaga ni Asta. So, kaya kayo mga boss, wag na kayong magdalawang isip na mag-comment sa kanya mga boss o mag-PM. Check na makaka-score kayo ng mga murang paputok. Ito, bundle ko lang ito nabili sa kanya mga boss. Ito. So, testing na natin ito mga boss. Thank you nga pala sa iyo, Boss Asta. Shoutout nga pala sa iyo, Red Roses. Boss Red Roses, salamat. Maraming salamat talaga. So, testing na lang natin to mga boss. Ito mga boss, testing natin to. Ito mga boss Pyro, testing natin tong silver whistle bomb ng Asta mga boss. Tsaka yung small silver tail na ano, kwitis nila. Regular lang ito mga boss. So ito yung napanalunan natin sa ano, sa raffle. Testing natin to mga boss. Lakas. <laughs> Lakas ng ano ah. Regular na whistle bomb nila. Medyo fast fuse lang talaga siya mga boss. Yan na. Solid ah. Ito mga boss, regular Kwitis silver tail. Ito yung napanalunan natin mga boss sa raffle. Testing natin. Solid na solid. Lakas ng lifter.